Hello guys, welcome back to our channel. Share ko lang sa inyo itong ating conversion ng ating headlight ng ating Wave 100. Convert natin siya to Wave 110R na headlight. So yan, makikita nyo single na lang siya. Ang headlight po ng Wave 110R is H4 type na yung kanyang bulb. Kumpara natin dun sa dalawang bulb ng pang Wave 100 na T19. So ito po, single na lang siya. Take note ha. Magiging single na lang yung inyong ilaw. So wala ka ng problema kung mapundi man yung isa. Ito isa na lang talaga yung mapupundi. <laughs> Ayan, una kailangan natin is bumili kayo ng itong headlight lens ng Wave 110 or 110R. So ang price po nito is nasa 192 to 2,000 kung original. Pero merong local nito is yung nasa 600 pesos lang. I believe meron pang 300 kung local lang yung kailangan nyo. Pero hindi ko alam yung tutok nun kasi naka-test na ako ng mga pang Wave 100 na local. Sobrang sabog lang yung tutok. Kaya mas maganda, bili nyo talaga is original para hindi masayang yung conversion nyo. Pangalawa, bili kayo ng harness. Itong headlight harness na to is yung pang Wave 110R din. Yan yung code niya. Kaiba nito, isasaksak nyo na lang to dun sa bulb, sa halogen or sa LED. Depende sa gagamitin nyo na bumbilya para dun sa inyong headlight. So itong sa akin, ang ginamit ko dito is yung RTD na LED. So hindi ko nagamit itong harness. Ang ginawa ko, kinonvert ko na lang yung wirings niya. Kasi ito, meron siyang ballast. Then ito yung pinaka LED. Meron siyang heatsink. So hindi natin masasalpak itong socket. So itong lumang harness ng Wave 100, pinakonvert ko na lang to sa kapatid ko. So siya yung nag-install niyan. Tingnan nyo na lang yung wirings kung paano niya ginawa. Kagandahan dito sa RTD na LED, meron siyang adjustment screw. So yung pinaka LED na headlight, kung gusto nyo mas nakatutok sa baba yung inyong ilaw, kailangan po mas pasok siya sa loob. Meron niyang screw dun sa likod, kailangan mo siyang itutok papasok or itulak papasok. Adjust nyo lang yung screw. Meron yan sa loob. Then kung ia-atras mo kasi yan, ang tutok kasi nung ilaw, medyo tutok sa tao, 'di ba? Alam naman natin ang headlight ng Wave 100 at Wave 110R is medyo nakakasilaw talaga dahil medyo tutok talaga yung liwanag nito or yung tutok nito.
Yan, isa pa yan, i-adjust nyo to, sasagad nyo. Alam nyo naman yan, siguro. Sagad nyo lang siya para mas mababa. Pero ang sacrifice lang po sa RTD na to, yung low, yung high mo naman, nakatutok na sa puno. Pero ang kagandahan po nito, yung low nito talagang nasa baba nakatutok. As in, hindi ka makakasilaw ng mga tao.
Yan, ito yung low niya guys. Tingnan nyo, sa baba naman siya nakatutok. Pero pag hinay natin yan, tingnan nyo, ang taas ng high niya. Yan.
So far, yan lang yung kabuuan ng ating conversion. Simple lang naman yung conversion niya sa mga nagtatanong. Ang dami kasi nagtatanong kung paano ko siya na-convert. Huwag po kayo mag-alala. Saktong-sakto yan sa cowling ng inyong Wave 100. Headlight lang talaga yung bibili nyo na pang Wave 110R. Yan, kung may tanong pa kayo, post nyo lang dyan sa ating comment section. See you on our next vlog. Bye guys!